Ni hao! So, samahan nyo kaming maligaw for today's video. Nag-abang nga kami dito sa tapat ng dorm, fifty-six B bus. Ayan, pupunta kami ng R nineteen kaso nalagpasan kami ng bus. So, may tumigil sa aming taxi, twenty twenty lang daw. So, grinab na namin. Yan, nag-taxi na lang kami. Ayaw ni Papang magpatawag ng Papa. Mala-, marunong din siya magtagalog. So, ayan, dumating na nga kami dito sa R nineteen.
R nineteen?
Malapit lang naman. May tatagpuin pa kaming isa dito kasi apat kaming magkakasama si Shirley. Ayan, parang ngayon lang ulit kami nagkita. So, sumakay na nga kami ng K R T. Ayan, pupunta kami ng R fourteen sa THE LIN🤔. Kaso nga lang, mali pala yung R fourteen. Dapat R thirteen lang kami bumaba.
Naligaw kami, R fourteen kami bumaba. Dapat pala R thirteen.
Dahil dyan, nag-K R T nga ulit kami papuntang R thirteen. Kasunod lang naman ng R fourteen. At dumating na nga kami dito sa THE LIN🤔. Third time ko na nga ditong pumunta.
Ang init!
Kaso nga lang, napag-alaman namin na sarado na pala siya kaya pala wala siyang tao.
Sarado na pala yung THE LIN🤔, guys. Wala na yung THE LIN🤔. Bakit ganon?
Nakausap nga namin yung receptionist, so matagal na nga daw silang sarado yung first floor. So second floor meron pero hindi siya buffet. Punta na lang kami ng hanshin sa harbour.
Epic fail na naman kami.
So, panoorin niyo yung second video ko.
Sarado na pala.
Salamat!